Niya, oh.
Ah.
Kaya brown lahat lagi nilalabas na, walang iba.
Ano kuya?
Ano, yan ang ano ko, puro champion yan, oh. Ayan, oh, Eduardo Tribul, oh. Eduardo Tribul. Puro.
Naglalaro pala talaga si kuya.
Ayan, oh.
Ito pala mga dre, dating may kalapate rito. Inalis lang daw. Ayan. Ito mga breeder cage siguro to. Ayan. Ito mga ibon, oh. Nagtago. Nagtago sila, hindi sanay sa tao.
Pero sa malaki, tahimik mo. Tahimik sa katarantaduan, talaga ng mga tao, no? Kala mo, mga ano.
Yan kaya ito.
Puro pa si lisensya ko daro mga tao. Oo, lalo na nung 99.
Gano'ng kalapate mo kuya?
Alin dyan, boss?
Ito, ito, ito. Aso, lalaki ba to, babae?
The brown? Barako?
Ah, barako?
Ang asawa niya, checkered.
Checkered.
Andiyan yung CPRC.
Pero ikaw nag-ano yan kuya, nag-breed?
Ah, ako nag-breed yan. Ayan ang tatay niya, oh.
Paano makapalitaw ng ganyan kuya? Kulay?
Ayan ang tatay niya, eh.
Ay, ito.
Yan ang tatay niyan.
Meron na akong ganito kaso, hen sana hanap ko eh.
Kung gusto mo na magpalitaw ka ng ganyan, humanap ka talaga ng lahi ng brown.
Brown.
Para puro brown ang ilabas.
Na yung brown na may white.
Oo, oh, kaya ang lahi nila yan kasi sa place yan eh. May puti sa ulo eh. Ang pinagmulan niyan, checkered white top, tsaka brown. Ayan ang tatay niya, ang checkered white top ang nanay niya.
Checkered white top.
Oo. Ano, ito mo parehas na parehas sila, oh, pati ulo.
Oo.
Mag-ama yan eh.
Ah, mag-ama. So sana may hen no kuya. Pero magkano sa ganyan kuya?
Ito, kung bibigay ko sa dalawa, ito, puro ang inaanak niya, puro mga brown. Ito ang kapares niyan.
Magba-brown yan.
Ito ang kapares niya, oh.
Ito, ay ito. Tapos naglabas siya ng ano no.
Oh, checkered na yan. Hindi, brown din naman yan eh. Kasi ito tatay niya, oh.
Ah.
Kaya brown lahat lagi nilalabas niya, walang iba.
Ah.
Same yan na puro brown na may puro puti sa ulo.
Ah, okay. Oo.
Nung nakaraan linggo, binenta ko dito yung anak.
Ah. Kilala mo si ano kuya, si Master Desto?
Sino?
Si Desto? Hindi.
Sa may kawain kasi ako.
Ah, sa Megawai. Kasi sa kanya nagpapahanap ako pag minsan pag may type ako eh. Kasi yung ganito ko puro bara ako. Hirap yata magpalitaw ng babae dito.
Hindi, ano, pagka pinagpares mo yan, yung mag-asawa na yan, puro brown na ilalabas niya, walang iba. Kasi ang lahi nito, brown din.
Nahaluan ng brown. Ah.
Hindi, kasi may ano, kasi may lahi kasi ng checkered white top yan, checkered.
Oo.
May cartridge kasi to.
Kaya ang lahi ko silang Oh, ano ko, puro champion yan, oh.
Kami, ano ka no? Ay, lumalaro ka talaga siguro no kuya?
Ano, Eduardo Tribol, oh. Eduardo Tribol. Puro,
Naglalaro pala talaga si kuya.
ano, ay, ano, para makita mo lang ID ko. Ayan, ID ko, oh. Eduardo Tribol.
Saan yun, sir? Metro Manila Fancy.
Ano, MMFC.
MM, ah, yan pala yung MMFC, no?
MMFC.
Okay, yan pala ibig sabihin nun.
Yan, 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 yan. Ako talaga yan.
Ah, legit. Legit pala si Master, eh.
Ayan, oh. Yan ang mga pina-overall ko dati. Dati ito, puno ito lahat. Kaya lang, nabenta ko na lahat.
Ito ba to? Puti ba itong pakpak nito?
Ha? Dati puro puno yan. Eh, kaso nga, nung tumigil ako, pinagbibenta ko na may mga certificate.
Puro mga lalaki yung ano, no?
Ayan o, may overall ako.
Ayun, no?
Oh, MMFC, ano, overall.
Buti pala nakakita kita dito, eh, no, kuya?
Oh, gusto mo talaga ng mga legit na ito. Yan.
Oo. Eh, so kumbaga hindi to budget meal, no?
Hindi, mura lang talaga yung bibenta kasi ginigiba ko yung kulungan eh.
Ah, budget. Ah, nagigiba ka ng kulungan?
Oo, gigibain. Papaguin.
Oo. Ito ba, hen? Hen to, kuya, hen.
Ito, yan.
Hen.
Ito, para ko yan.
Ah, barako pa rin.
Ang layo naman yan ito.
Dami ko kasi barako, nagbubugbugan na sa ano eh. Ah, yan.
German Ang bili ko dito, bili ko dyan 10,000 sa magulang.
Ah, German yung break to. Magkano mo siya binibenta ngayon?
300.
300, tapos may papel pa.
Hindi, hindi na kasama yan.
Ah, hindi nakasama.
Siya lang.
Records mo lang yan, kumbaga.
O yan, gusto mo, para may references ka, yan ang nanay niya. Yan ang magulang. Yan ang number ng magulang. Ito siya, oh.
Mm.
Ito ang pinagmulan niya. No? Pero nasa akin naman din kasi dati ito eh, na mga pedigree, ganyan. Ayan, yan ang pinagmulan niyan. Yan yung lolo niya. Ito yung nanay niya.
Oo.
Ayan siya, tingnan mo, pansin mo.
Ah, mga inbreak talaga, no?
Pansinin mo yung number yan. Ayan siya, oh. Ayan siya, nasa yung number niya. Hindi niya palagay pala rito.
Ay, kay Reggie Cruz yan. Reggie Cruz Love.
Oh, yan oh. Kay Reggie Cruz yan, pedigree na Reggie yan.
Ah.
Yan oh. Signature ni Reggie yan oh.
Mm. So, wala kang babae dito na pula? Wala.
Wala, ando sa bahay, iniwan ko.
Yun lang.
Iniwan ko yung kapatid nito. Kapatid niya.
Yun lang din.
Kapatid nito, asawa nito, iniwan ko.
Pero to sayang, lalaki, no?
Hindi, ito kasi, pag ito pinagpares mo na, tsaka yan, ano, pure na yan, parang ito na yan.
Mga inbrek, no? Oo.
Kaya iniiwan ko ang babae, binibenta ko na na mura yung barako.
Hindi barako.
Marami naman akong barako.
Oo. Yung ma-import, mahirap hanapin, babae talaga, eh, no?
Ito, oh, both parents ito. Both parents ito, brown. Oh, tamo ang nilabas. Checkered. Ito siya. Nanay niya to. Ang tatay niya si Saudia.
Oo.
Oh, tamo checkered. Kasi, ang lahi niyan, itong Cartius. Yan, oh, Cartius.
Mm.
Yan ang lahi niyan. Hindi yung inbreak, ito yan.
Oo.
Yung Cartius.
Santa boy.
Ano, yung Cartius na yan ang lahi niya, checkered.
Mm.
Kaya naglalabas ng checkered.
Kaya pala.
Dito ka lang napwesto, kuya.
Ah, kasi may inaantay ako eh. Kukunin niya kasi yung mga yan.
Ah, may antay ka.
Kukunin yung dalawa, tatlo sa mga.
Ah, nakakausap mo na online, no?
Hindi. Tropa ko dito yan eh.
Ah, tropa mo lang.
Sa kanya yan. Ito yan, mga yan. Papahiram ko sa kanya.
Ah,
Ihiram naman ako sa kanya ng pera ngayon.
yung breeder, ibang breeder.
Ihiram ako ng 1.5, bibigay, pahiram ko naman sa kanya yung tatlo.
Ah,
Parang sinanla ko lang sa kanya na.
tapos ang lalang.
Kaya ko dinala yung mga, ano, para kung sakaling mag-ibenta niya yung mga anak, may presyo na.
May ano siya, may presyo na, no?
Oo. Kasi
Yo, what's up mga dre? Isasama ko lang kayo sa aming side trip, mga tol. Ayan. Para lang magkaroon ng bagong flavor yung vlog ko dito sa channel na to, mga dre. Or should I say, maibalik yung dating flavor ng mga vlogs dito sa channel na to, mga tol. Ayan. Papunta tayo ngayon sa yung Korean Temple, mga dre. Ayan. Mukha lang iskinita yan, pero papunta tayo sa isang napakagandang lugar. Ayan. O, diba? Tignan nyo. Tignan nyo mga dre. Ayun o. Ang lupit, di ba? Panis. Ayun na, pigeon vlogger na, travel vlogger pa, boy. Happy anniversary!
Bye!
<laughs> Ito pala mga dre, dating may kalapate rito. Inalis lang daw. Ayan. Ito mga breeder cage siguro to. Ayan. Dati raw kasi mga nasa 80 yung ano, kalapate dito. Eh pinatanggal daw ng madre. Ayan siya mga tol. Ayun na, tara na.
May alcohol ka?
Meron. Ito, subukan natin lapitan mga tol. Ayan o. May mga garden. Ah, may mga ibon din oh. Pwede pala to. Pero sayang di natin inabutan yung ano no.
Oo.
Yung mga kalapate. Sa mga ibon no. Nagtago. Nagtago sila, hindi sanay sa tao. <laughs> Pumasok. Pero ang ganda ng garden nila dito. Pang Korean talaga oh. South Korea. Annyeonghaseyo. <laughs> Ayan, ganda oh. Ipapasyal ko lang kayo para maiba naman yung bitaw ng atake natin ng vlog natin dito at alam niyo na, mabigyan ko kayo ng kung ano-anong klase ng experience na pwedeng magawa sa buhay natin.
Bitaw.
Yan. Ayan oh. Parang ito yung kanina, no?
Oo.
Tsaka kami pumapasok kanina eh, pero hindi pala dyan. Ayan ang mga tol. May lake pala dito.
Mm.
Tara, check natin. Sarap sana magpalipad ng kalapate rito.
Oo.
Laki oh.
Dito parang dito siya sakop eh.
Ha?
Parang dito.
Ah, parang dadagdagan pa, no? Naging photo bomber tayo bigla doon sa nagpipictorial, no?
Gumano. Umabot dito yung lawa nila.
Kasi ito, maya-maya tayo magpictorial lahat. Video-video, mag-vlog muna tayo. Ayun oh, lupit oh. Marunong pa kaya ako mag-montage? Simula nung nagkalapate vlog ako, parang di na ako nakapag-montage eh.
Hindi na ako pag-montage.
Pero subukan natin, subukan pa rin natin kung kaya pa. Ito, yun siya. Parang ano lang to, walking tour. Yan mga tol. Ah, ito, merong simbahan dito, may bisita rito. Dapat, ano lang, tahimik lang. Ito mga tol, oh. Ayan. Sige nga, subukan ko pang mag-montage kung marunong pa ako. Ay, ganito siya sa loob, lo.
Pwede ko. Akala ko, kami yan ang Ah.
Pero ganun pa rin, Catholicism pa rin yung ano, yung pinaghuhugutan.
Yung bitaw nila, no?
Tara na sa tayo, meron na ano, pictorial.
Debo ata yun.
Eto mga tol, pwede palang umakyat dito. Ayan. Dito kami sa may parang gazebo. Ayan mga tol. Ayan. So habang nagpapatila kami ng ambon, eto.
Ang laki ng lake dito. Lake palaisdaan. Mga ganyan. Okay din, okay din. Sarap sana magpalipad ng kalapate rito. Ay, may loft dun, oh. Kahit saan talaga tayo magpunta. Si, ano, no? Pinupuntahan talaga tayo ng bisyo natin, no? Oh. Pigeon loft yan, no, tol. Shoutout Valenzuela represents. May loft dun, oh. May loft. <laughs> Di ba? Naispatan pa ka mo ang loft.